Guys, ayan. Nagbahog na lang ako. Ano, binahog ko na lang yung sabaw. Ayan, sinabawang isda yan na galunggong. Ayan, sinabawang isda yan guys na galunggong na may talbos ng kamuti. Kain na tayo guys. Lami guys, lami na siya. Mainit pa talaga kasi bagong luto siya. Di ba? Isang ano lang talaga yung ulam, isang klase lang guys. Sinabawang isda lang. Ito yung mga ano lang ulam sa probinsya. Lami siya ang isda kasi napaka fresh. So ayan na guys, thank you for watching and see you on my next video. Bye bye.